Sa pagtatanim natin ng ampalaya, fruit fly ang pinakamapanirang insekto. Fruit fly ang dahilan kung bakit naninilaw ang bunga ng ampalaya. Siya rin ang sanhi kung bakit bumabaluktot ang bunga. Kadalasan bata pa lang ang bunga ng ampalaya nasisira na dahil sa fruit fly. At kung pababayaan natin ang fruit fly sa bunga ng ampalaya, maaari itong makasira ng hanggang ninety percent na pwede sana nating anihin. Kaya sa nagtatanim ng ampalaya, kung gusto nyong maiwasan ang paninira ng fruit fly, tapusin nyo ang video ito. Isa sa pangunahing ginagamit natin para puksain ang fruit fly sa pamamagitan ng pag-spray o paggamit ng chemical pesticide. Ang iba naman binabalot, gumagamit sila ng papel, plastic at net. At meron din naman gumagamit ng attractant. Merong dalawang klase ng attractant ang ginagamit nila. Una yung ini-spray sa bote. Kapag dumikit na yung fruit fly sa bote, hindi na ito makakaalis at doon na mamamatay. Ang pangalawa naman, paggamit ng methyl eugenol. Nilalagay ito sa bulak at yung bulak na may methyl eugenol nilalagay naman sa plastic bottle. Kapag pumasok ang fruit fly sa loob ng plastic bottle, hindi na sila makakalabas at doon na sila mamamatay. Pero sa kabila ng paggamit ko ng chemical pesticide, pagbabalot ng bunga ng ampalaya, at paggamit ng methyl eugenol bilang attractant at supernet, hindi pa rin nawala ng sira yung bunga ng tanim kong ampalaya. Ngayon ay ituturo ko naman sa inyo isang klase rin ng attractant. Simula nang gamitin ko ito, hindi na nagkaroon ng sira yung bunga ng tanim kong ampalaya. Ito yung melon fly lure. Dahil ang hinuhuli nito mismo yung fruit fly na sumisira sa bunga ng ampalaya. Kaya napakabisa. Kaya kapag ginamit natin ito, hindi na magkakaroon ng sira yung bunga ng tanim nating ampalaya dahil sa melon fly. Ang methyl eugenol kasi at supernet, ang mga hinuhuli na fruit fly nito, yung mga fruit fly na sumisira ng mangga at iba pang klase ng prutas. Ito na yung nabili kong melon fly lure. Ngayon naman, buksan na natin, tingnan natin kung ano ang laman. Yan, ganyan ang itsura niya, para lang siyang chocolate pero matigas yan. Sa bandang taas meron siyang butas. Ngayon naman, tuturo ko sa inyo paano gamitin para makahuli ng melon fly. Nabili ko ito sa online shopping, nagkakahalaga ito ng two hundred fifty, medyo may kamahalan. Kahit may kamahalan, sulit naman dahil napakabisa. Dahil may kahabaan ito, pwede natin itong hatiin sa dalawa o tatlo. Medyo matigas, para maputol, kailangan natin ng kutsilyo at pamukpok.
Ngayon ito na yung naputol natin. Kumuha ako ngayon ng alambre saka inilagay ko sa butas para mailagay natin sa bote. Para hindi malaglag, ibaluktot natin yung alambre. Pwede rin naman kahit gumamit lang tayo ng sinulid para maibitin. Saka natin ilagay sa plastic bottle para pag pumasok doon yung melon fly, hindi na sila makakawala, doon na sila mamamatay. Ngayon naman ipain na natin. Ang lugar ng paglalagyan natin, mga limang metro magmula sa tanim nating ampalaya. Pagkaraan ng twenty days, wala ka na makitang buhay na melon fly. Patay na silang lahat. Dahil yung melon fly naubos na. Kaya wala ka na makitang melon fly na buhay. Pero yung amoy niya malakas pa rin. Kaya wala nang nagiging sira yung mga bunga ng tanim kong ampalaya. Kaya napapalaki ko na rin sila ng husto. Dito na nagtatapos yung video natin. Sana makatulong ito sa inyo, lalo na sa mga tatanim ng ampalaya na inatake ng melon fly. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag nyo kalimutan taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. Marami pong salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon. Happy farming!